DIY. Travel. Art.
ROC out of the box.
Kumusta mga idol? Nandito nga po pala ako ngayon sa Mindoro Oriental, kung saan dito po ako pinanganak sa bayan ng Oriental Mindoro. Pero hindi po dito sa barangay na to, doon po sa kabilang barangay. So nandito po ako ngayon sa bahay ng aking pinsan. Diyan po kami nag-stay ng 3 days. Meron nga pong gaganapin na events dito. So kasal po nung aking pamangkin. Kaya medyo tayo po ay naimbitahan at nakapasyal dito. So at the same time, napakasarap pong balikan itong sarili mong bayan kung saan dito ka sinilang. Dito nga po yung bayan na sinilangan ko. So medyo napapasenti po tayo. Nabalikan ko po yung mga panahon nung bata pa ako. Naalala ko na nung nandito pa ako noon. Ngayon lang po ako nakabalik nung matanda na ako. Po si Mrs. kumuha ng suman doon sa pinsan ko. <laughs> So ayan po mga idol. Ayun, tumakbo na.
Yan, wow, mukhang masarap.
Pansit special. Ito po.
Pagkatapos nga po ng ginanap na handaan sa kasalan ay pinuntahan na ni Mama ang kanyang mga dating kakilala at kaibigan.
Butit nakarating ko ulit dito sa Mindoro. Ay, ang tagal naman din. At hindi na, ay, ano nang tagal pa, napaka, ako'y binata pa noon.
Ay, anong tagal ay?
Oo. Wala pa ako asawa, ay baka 28 lang siguro ako noon.
O ngayon, ilang taon na?
Ako'y 68 na.
68.
O, ilang taon nang nakalipas.
68 na. Marami na.
O, ngayon lang ulit tayo nagkita.
Yan mga idol, isa sa mga kamag-anak niya. Bata pa raw po nung huli silang magkita. Samantala ngayon ay senior citizen na nung nagkita silang muli.
May isa pang ano.
Lagi kayong
Awa sa Panginoon.
Opo. Panginoon Diyos lang, Tiya.
Ang hiling ko po ay haba po ang ating buhay.
Oo, talagang lagi tayo magdadasal.
Haba po at nang tayo po at na makita pa po natin ang sarili yung kalsada na yan, hindi pa ganyan.
Sa 80
Ano po?
sa 13, bakit samantalang
Ay, ano pa?
Oh, ang lalim ng lubak.
Bukod na sa tulong.
Oh, ay ngayon ay simentado na.
Paano nyo natunton yan si Mother?
Ay, gawa man din ni na Leo. Si Leo Perez.
Dahil sa
Ang asawa yung dahil sa cellphone.
Dito.
Salamat at talagang muling
Ay, niyaya ko dito si Tia.
Ay, kaya po, ay ako
Ay, wala kayo dito, Tia. Pinapunta ko na din eh.
Ay, pumunta na ako doon kahapon kay Tilma. Jesus po.
Jesus, ito si Jesus.
Oh, pumunta ako kahapon doon.
Ay, sabi ko, ay pumunta na ako.
Madaan po tayo doon sa kabila na magkalaro. Sa Manila po pa.
Ah,
Nasaan si ano?
Ay, tulog. Si Opre hindi ko may sama, tulog.
Saan sinabi?
Ay, tulog nga ni.
Ito asawa.
Oo, asawa.
Ito yung asawa. Saan sa anak niyo?
Hindi pa nabuo.
Ah? Hindi nga, ito to.
Bakit hindi ka magkaanak?
Hindi pa nga nabuo.
Wala pa ba? Ay, yung panganay na isa.
May dalawa.
Kami dalawa yung...
Nagkakwento si ang dami kwento ni Tia. Ang dami.
Ang dami talaga.
Nagkwento nga sa akin yung kahapon yung pag ano. Ako yung Jesus ni Jesus yung tatay niya.
Oo, yan. Ano? Nakilala mo sa Facebook?
Kita-kita rin tayo sa harap-harapan.
Kita rin tayo si Tia.
Okay,
So yun mga idol, ngayon ko lang po namin ang aking mga pinsan dito sa Mindoro. Ayan, mga friend ko na po sila sa FB, pero ngayon ko lang sila namit ng personal.
Anong pangalan niyo po?
JC.
Jessie Pinay.
Ah, si Mother.
Ako naman ay si yung Marcelino, yung Taoy.
Ah, okay. Maraming salamat.
Welcome sa Agos Tortilla.
Welcome si Tia ulit sa Agos.
Welcome.
Sa pag-uwi ulit dito.
Sino ka buka may parang?
Ano? Ha? Ba't iba?
Ito ang pinsan.
Nandito yung Ito ang bunso ko.
Pamangkin na po.
Ito, yan. Bunso namin. Yan.
At binisita pa po ng aking ina ang iba pa niyang mga kamag-anak.
Hello po.
Sino ba maligo? Si Tia?
Si Maria. Bago dito pa.
Asan ang Teodoro daw?
Si Maria nga ni, si Maria.
Oo, dalawang anak niya.
Wala namang anak.
Panganay ako. Bunso namin yan.
Ay, sa tiyang iyong anak. Ay, isa lang.
Sabi ko kay Tia.
Doon.
Oo, sige. Kayo na lang, Tia.
Ah, may tanod na pala.
At ito naman po ang best friend ni Mama doon. Samantala, kinabukasan ay nag-ikot-ikot ako dito sa bahay ni Ate Telma. Ito naman po yung kanyang babuyan. Ayan po yung mga pinagkakakitaan nila dito mga idol. Meron silang mga piggery, meron palayan, may niyugan, may sagingan.
Hindi kaya to ano? Okay na.
Naman po nung pinutungan si Mama, pagkatapos po ng kasalan, isa po sa mga sorpresang inihanda ni Ate Telma sa aking ina. Kahit hindi pa po kaarawan ng aking ina, ay pinaputungan po siya ni Ate Telma bilang pasasalamat dahil sa loob ng maraming taon na hindi siya nakauwi. At ngayon nga po ay nakauwi na siya. So yan mga idol, hanggang dito na lamang po ang vlog natin sa araw na to. Ako po ay lubos na nagpapasalamat kay Ate Telma at sa kanyang mga kapatid na nag-sponsor sa pag-uwi ng aking ina sa Mindoro.